Ah, magandang buhay mga ka-idol. Bulwas uli kami ng bubo ngayon. Isang bubo lang ito mga ka-idol. Titingnan lang namin kung makakahuli. Dito lang ito sa tabihan. Yan, medyo malapit na. Nakuha na yung isang boteng palubog, pampabigat. Medyo maganit din kahit medyo malapit lang, maganit pa rin.
Lalo, lalo ko ito yung malalim.
Ha?
Lalo ko malalim, hindi naman ginahit.
Uh, mabigat pa rin hilahin kahit medyo mababaw lang. Ah, bubo na. Ayun na. Tingnan natin. Ayun. Ari na ang bubo. Oh. Oo. Yan, dinudungaw na.
Ay, tata.
Okay, tataas na.
Yo, yo, talo mo.
<laughs> Ano? Parang walang natabaw.
Sabi niya, bitabay.
Mm. Yeah, hintay-hintayin lang natin. Yung, may tumabaw. Bote. <laughs> May bumula. Kaya mga idol, pag may bumula, may isda. Kailangan yung bumula bote. Oh. Oh.
Ay, timbang.
Wala.
Hindi mas kabila ha.
Okay.
Oo.
Oh. Oh, bigat din pala ito. Oh, yan ang pinakabahay ng isda.
Eh. Yung meron siya, maya-maya.
Yung, nakaisa. Ba, oh.
Isang uli.
Yun.
Diyan na kaya yun. <laughs>
Ha?
Babago pasok eh.
Ano oh, nakaisa naman, nakachamba. Oh, medyo magilid lang are.
Para bukas meron ulit si Bossing. <laughs> Asa ko?
Yeah.
Ha?
Hindi, asin na, asin na natin.
Aba, oh, yan.
Ano ko eh.
Binamano.
Bueno mano ba? Ito, unang area to. Oh, yan. Isang maya-maya. Oh.
Ay, ito pa ko tayo. Oo.
Magilid lang ito.
So, aba.
Oh, yan oh, tabi. Kitang-kita ang tabihan. Yung hinugot na ang pinakalak. Oh. Oh, susundutin oh.
Sabi, sabi naman niya, yung susuntin. Hirap pa ko tayo.
Pasan?
Hindi kay.
Oh, daming huli.
Ha?
<laughs> Sabi ng mga nasa tabi niya, may huli. Oh, are. Ganyan ang pagkuha niya, susundutin, bali may pinakalak siyang kahoy. Oh. Yun. Oh. Yan. Mahirap pag nakulong ang isda dyan, mahirap na makalpas, gawain na may parang pinakatinik.
Kaya mo ko tayo na. Hindi, sa sa bakting ko sa bakting din eh.
Ano?
Hila na ko tayo. Yeah. Ay, estala eh.
Oh, are, bueno naman ang unang unang bulwas pa lang are, unang area.
Sinubukan lamang.
Sinubukan lang kung makaka yun. Ayos naman, nakachamba.
Asan? Kaya ko mayaw. Ala.
Yun, oh, naalis na yun isda.
Ising mo yung moyo ko doon yung ko na yun.
Thank you Lord, nakaisa din.
Yan na yan.
Yun, di pa makuha-kuha. Ayun.
Yan ba naman ano?
Oh.
Aw.
Eh, yan mo yan.
Ah, mga ka-idol, bali yari na uli namin. Aray, sana swertehin sa susunod na bulwas.
Aw. Hmm.
Oh, yun, ganyan ang pag-aariya. Kailangan, oh. Yan, yun, palulubugin na yan.
Kaya, hawakan tali, hawakan tali. Para, hawakan mo tali. Pigilin mo yan. Pigil, pigil. Okay, para.
Kailangan ang pag-aariya na rin ay
Okay, bitaway.
maganda. Baka kasi nakataob, hindi makakahuli ng isda yun.
<laughs> Sabi na mo yun, yung bisinong ko, isa isa mo.
Hmm.
Wala mo, wala mo.
Yan, ariya na uli.
Wala mo, wala mo.
Uh, after three days, four days, bulwas. Oh, palatandaan. Itong palatandaan, bubo. Yan, okay na. Abangan na lang ang susunod na pagbulwas, baka maraming huli. Daan na kaming maglulukso, aray, oh. Maliit na baka din lang sa gilid. Titingnan natin kung may huli.
Oh. Ano ba nahuli niya? Luksaw!
Oh, yan. Ito yung maglulukso ba? Yun! Yun, oh, nakadalwa. <laughs> Oh, buhay pa. Oh, ba? Malukso pala din eh, oh. May pangulam na.
Bisugaw!
Oh.
Bisugaw!
Pag-ulam na.
Oo.